なんのこれしき。
Ang tawa naman eh. Ay bago po ang lahat, binabati ko kayo ng isang magandang araw sa anumang sulok ng mundo. Mga mama at sir, siyastok, dobre, denya. Babalik nga pala ang aking mga customer. Yan si Kuka, hagalpak na ng tawa eh. Paano ga hindi tatawa? Si Tuxedo Mask ang aking pinapalabas. Abay, si Sailor Moon naman na nakalabas eh. Ay siya, pwede na rin yan. Kasarap nga rin naman balikan ng mga nakaraan eh. Mga paboritong cartoons. Yung pagdating ng hapon eh, karipas na ng uwi. Bago eh, balibag na ang bag, makikinood sa kapitbahay. Naaalala ko noon mga palabas eh. Yung Kambal ng Tadhana, sina Julio't Julia. Minsan pa nga eh, hindi na umaabot sa bahay. Gawa ng napakalayo talaga ng aming bahay, isang baryong pagitan. Gustong gusto namin panoorin dati yung Munting Prinsesa eh, si Sarah. Ah, talaga namang nakinuod kami dun sa may tapat ng eskwelahan namin eh. Sadya naman talagang karipas pauwi, gawa ng gustong habulin yung 4:30. Pag 4:30 na, ang TV na. Bago yung kasunod yata nun eh, Tom Sawyer. Ang pagkakaalam ko noon, si Huck Finn ang bida doon. Abay, nung tumanda ako eh, si Tom Sawyer pala ang bida doon eh. Tapos si susundan ng Blue Blink, yung batang may alagang usa. Ay, talaga namang napakaganda ng aking kabataan eh. Kahit ang TV eh, di pihit ng antena. Minsan ay nakikinood kami sa aming kapitbahay. Bago eh pag nagdilim noon, susundan na ng Ghost Fighter sa Channel 7, bago sa kabila naman Channel 5 ay Sailor Moon. Tapos eh, lipat naman sa Channel 13, Kuro-chan, at saka yung Time Quest, yung lilipad-lilipad Takure. Pagkakatanda ko pa noon, ang Dragon Ball, Channel 9 pa yun dati, bago yun nalipat ng Channel 7. Kaganda nga rin naman balikan ng alaala eh. Maaari mo nga siyang panoorin at balikan ngayon. Pero iba pa rin yung mga nakaraan. Gawa ng iba ang saya nung kabataan namin. Iba ngayon ang mga kabataan, ang hawak ay cellphone at may sarili-sariling tablet, may internet, hindi kagaya namin noon. Talaga namang pangapangagaw na sa TV eh. Kanya-kanyang silip sa bintana. Gawa ng talagang madalas noon eh, nakikinood lang kami. Napakarami ko pang palabas noong anime na hindi ko nakabanggit. Ay pa-comment naman mga mama at sir kung anong paborito nyong anime nung araw. At kung kayo nakaabot sa video na to, maraming maraming salamat po. At pagkatapos nga ng maraming balitaktakan, ito na ang resulta.
Ayun! Maraming maraming salamat po uli sa inyong panonood, mga ma'am at sir. Hanggang sa muli, lagi kayong mag-iingat. Jaco Yem!